Patuloy na naghahanda ang M M D A, Metropolitan Manila Development Authority, sa dalawang malalaking event sa susunod na linggo, ang Barangay at S K Elections at ang Undas. Kumuha tayo ng update live mula kay M M D A Acting Chairman, Attorney Romando Artes. Uh, Chairman, magandang gabi at uh, welcome sa Ulat Bayan.
Magandang gabi po, uh, Sir Aljo at sa inyong taga-subaybay.
Alright, Attorney, uh, Chairman, unahin natin ito. Ha? Suspendido ang number coding, tama ba? Kailan ito epektibo?
Uh, suspendido po yung number coding sa October thirty sa araw ng halalan sa November one At um, ganun din po sa November two.
Itong mga
Yung sa mga araw po na holidays.
itong mga kababayan nating pauwi sa kani-kanilang uh, mga probinsya, uh, kailan natin inaasahan ang dagsa ng mga motorista?
Well, unang-una po, ngayon pong darating na weekend, starting Friday uh, hanggang sa thirty-one, ay inaasahan po natin na uh, dadagsa na ang ating mga kababayan sa uh, mga pampublikong transportasyon, airports, uh, sa ating mga bus, sa pier. At uh, kasi po, holiday po yung thirty at yung thirty-one naman po ay pwede nang i-leave. Kaya sa aking pong palagay ay marami po tayong kababayan na sa Sabado, Biyernes, Sabado at Linggo ay dadagsa na po sa mga um, terminals.
May mga ipatutupad ba ang M M D A na mga zipper lane sa EDSA o sa mga uh, pangunahing kalsada uh, palabas ng Metro Manila?
Wala naman po tayong ipatutupad na bago except uh, papayagan po natin yung mga buses na dumaan po ng EDSA ng alas diyes ng gabi hanggang alas singko ng madaling araw para pumilis po yung turnaround time nila. Uh, pero other measures, magdi-deploy lamang po tayo ng one thousand four hundred personnel na magmamando po ng traffic hanggang late night, mga hanggang alas dose ng gabi, para po masiguro na uh, mabilis po yung daloy ng traffic hanggang gabi.
Okay, ito namang Barangay at S K elections on Monday, October thirty. Kumusta ang inyong paghanda dito sa Metro Manila?
Uh, well, kami po ay tumutulong sa uh, Comelec, uh, unang-una sa mga operasyon po nila ng pagbabaklas ng mga posters na illegal na nakakabit. At ganoon din po, um, sinisiguro po natin na meron po tayong mga naka-standby na personnel para maging maayos yung daloy ng traffic doon po sa mga voting precincts. At ganoon din po, meron din po tayong mga naka-standby na emergency personnel para po kung kailangan, wag naman po sana magkaroon po ng aksidente or uh, di magandang pangyayari, meron po tayong naka-standby na mga personnel para rumisponde po.
Meron bang mga kandidato, Chairman, na lumalabag na dapat ay hindi maglagay ng mga poster sa mga bawal na lugar?
Marami po, at in fact, uh, ilang beses na po kami nakasama sa operation po, Operation Baklas ng Comelec. Uh, tayo po ang nagpo-provide ng uh, mga personnel at mga equipment para po sa pagtanggal nito. Yan naman po ay dinodocument ng Comelec at asahan po natin na makakasuhan po itong mga naglalagay ng poster sa hindi tamang lugar.
Okay. May ba tayo sa usapin sa Undas, uh, Chairman? Ano ang inyong mga tagubilin uh, sa inyong mga tauhan dyan sa M M D A?
Una-una po, uh, meron po tayong no leave, no absent policy ngayong Undas para po masiguro na kumpleto yung ating po mga staff at mga enforcers, yes, during Undas, before and during Undas. Ganon din po, uh, ang ating pong bilin ay yung mga violations po na simple lamang at pwede na pong palagpasin ay hindi na po muna titikitan, uh, sisitahin lamang, hindi na po paparahin at hahayaan na po dahil alam naman po natin na pag pinara yan at tinikitan, nagka-create po ng traffic, lalong-lalo na kung magkakaroon pa ng diskusyon. Pero hindi po ibig sabihin niya na hindi na po manghuhuli yung ating mga enforcers or i-contest ng mga motorista at sasabihin, sabi ni chairman, hindi na huhulihin yung simple violation, simple violation lang ang ginawa ko. Uh, the mere fact na pinara po kayo at tinitikitan ng enforcer, meaning yun po ay hindi simple violation inyong nagawa.
May balita kami na tataasan ninyo oh, ang uh, ano ba pwede nating ipataw sa kanila? Itong mga motoristang pasaway na lumalabag sa bus lane, uh, Attorney?
Opo, tayo po ay nakakuha na ng uh, permiso sa Metro Manila Council. Nataasan po yung pong penalty sa mga pumapasok ng bus lane. Uh, sa atin pong panukala o resolution, ang first offense po ay five thousand pesos. Ang second offense ay ten thousand pesos plus one month suspension ng license and kailangan po mag-undergo ng seminar. Pag third offense naman po ay twenty thousand pesos plus one year suspension ng lisensya. At pag fourth offense po ay thirty thousand kasama po ang revocation ng lisensya ng nagva-violate.
Wala ba tayong mga uh, camera na nakalagay po dyan sa mga bus lanes? Dahil pag walang mga tauhan ng M M D A, ay talagang may dumadaan po dyan. Hindi naman marked vehicle, hindi naman red plate. Oo, mga private na mga sasakyan, pati na mga motorsiklo. Chairman.
Meron po tayong mga C C T V cameras. In fact, meron po tayong mahigit dalawang daang C C T V cameras na inilagay sa buong kahabaan ng bus lane. Unfortunately, may T R O pa po yung ating N C A P. Kaya po hindi po natin magamit sa panghuhuli. Pero we expect and hopefully malift na po yung suspension na yan or yung T R O sa N C A P para po mas maging madali yung pag-enforce po natin itong, uh, bus lane policy po natin.
Baka meron po kayong uh, mahalagang uh, mga anunsyo o advice na hindi namin natanong, Chairman. Pagkakataon niyo na po ito ngayon. Go ahead po.
Opo, sa ating pong mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga bibiyaheng pauwi ng probinsya, unang-una po, uh, siguraduhin niyo po na ang inyong mga bahay ay secured. Pangalawa po, yung pong inyong mga sasakyan na gagamitin ay siguraduhin po natin na nasa tamang kondisyon. At pangatlo, ay dapat po mag-ingat sa pagmamaneho. Uh, yung pong mga gitgitan, yung mga away sa daan ay atin pong iwasan. Magbaon po tayo ng maraming pasensya dahil alam naman po natin, pag traffic po, maraming mainit ang ulo, magbigayan po tayo sa daan. At tayo naman po ay makakarating din sa ating paroroonan. Yun lamang po at maraming salamat at magandang gabi po sa inyo.
Maraming salamat, uh, M M D A Chairman Romando Artes, and uh, good evening.